Come ride with me! Tara, samahan niyo akong umakyat dito sa Mayon Skyline. Dito lang yan matatagpuan sa Tabaco, Albay.
This place is frequently visited by guests and other riders.
Dito kasi makikita mo si Mayon ng malapitan, basta matsyempohan mo lang na maganda yung weather. Kasi madalas foggy dito, kahit tanghali, mahirapan kang makita si Mayon pag foggy sa taas.
At kung first time mo rito, huwag kang magtaka kung galing ka sa baba na mainit, there are times na pag nasa taas ka na ay malamig, foggy, o umulan kahit tanghali pa yan.
Along the way, malalaman nyo rin kung bakit madaming riders ang pumupunta dito. Kaya tara, samahan nyo ako. At kita nyo naman sa video na napakaganda ng view ni Mayon dito kahit sa bungad pa lang. Dagdag pa doon, maganda ang kalsada. Kaya no doubt na talagang dinarayo ito ng mga riders. Brief history lang, ang Mayon Skyline ay joint project ng probinsya ng Albay, L G U Tabaco at Phivolcs to promote tourism and research. Dati din itong tinawag as Mayon Rest House. Kung mapapansin ninyo, may mga bahay pa sa ibaba, but as we go up, mga punong kahoy na lang ang mga makikita natin. Naalala ko tuloy nung kabataan ko, bihira ang makaakyat dito dahil sa pataas na terrain. Mostly jeeps, trucks, and bus lang kasi nakakaakyat dito. Pero since dumami na ang may kotse at motor na technologically advanced, eh naging accessible na din siya.
So ayun, back to riding na tayo dahil mag-start na ang banking-banking dito. Dun sa unang curve, di tayo nakabuelo kanina dahil may buhangin. Priority pa din ang safety kaysa kayabangan.
May nakakasama na tayo dito sa daan. At yun no, napatingin pa nga. Ang sarap din sa feeling na yung kapwa mo riders na appreciate yung motor mo, and syempre yung motor din ng, ng iba, appreciate din natin yun. Ito din ang maganda sa community natin as a rider, yung nagbibigayan tayo, na-appreciate natin ang isa't isa. Yung iba din, on the other hand, toxic, kamote, yun ang iwasan natin. Kaya piliin natin yung mga nakakasama natin sa ride.
Madami naman dyan ng community na nagpo-promote ng safe riding at may magandang advocacy. Pero ika nga, birds of the same feathers flock together. So choose your own groups na lang that will help you as a better rider. But whatever group pa yan, di mawawala yung mga magagaling mangbudol sa pyesa. Bilib ako sa kanila sa paghahanap ng mura at quality na pyesa. Sa mga nanonood pa dyan, aminin nyo at i-comment nyo na na may ganyan talaga tayo nakasama sa grupo. Itag nyo na din, baka pwede na magpabudol. <laughs> Isama nyo na yung mga link na kinukuhanan nyo na shop sa Shopee tsaka Lazada. <laughs> And of course, meron naman dyan yung mga kabisado yung mga shortcuts at magagandang view sa daan na walang maps at Waze. Yung iba, kabisado ang masasarap na kainan, kaya halata sa mga katawan nila. <laughs> At yung iba, yung murang gasolinahan. Kaya pag nagkasama-sama ang lahat ng to sa isang grupo, ang sarap parati sumama sa mga rides at di boring. Sa mga viewers, ano masasabi nyo sa mga kagrupo nyo at ano pa ang kulang sa mga nasabi ko? Comment nyo lang kung ano-ano yun. Ang dami ko nang nasabi about sa groups. Dito ulit tayo sa ride dahil ito yung gusto kong part ng daan. Dito yung walang masyadong bahay, mga puno na lang. Thankful tayo at maganda ang panahon kaya kitang-kita natin yung tinutukoy ko. Ito din yung place kung saan malamig ang simoy ng hangin, kahit tanghali o tirik ang araw. Dati nga, napunta kami dito na summer pa yun, pero malamig pa rin talaga dahil sa mga puno yan dito. Hopefully, mapangalagaan natin to at suportahan ng gobyerno. Pero dahil kung gobyerno ang babanggitin about environment protection and conservation, walay, bagsak tayo dyan. Prone din sa pagkuha ng bulaklak at puno yung ibang residente dito at nagkakaingin din para may mapagtaniman sila. Yung iba naman, pag-uuling. Paano ko nalaman? Tinitinda nila mismo yun sa taas. Yung iba dyan, sa gilid mismo ng kalsada. Paparahin ka nila, pero masisisi mo ba sila? Eh naghahanap buhay lang din sila. So, eto na, malapit na tayo sa tuktok ng Mayon Skyline. Kung wala kang dalang tubig, huwag kang mag-alala dahil may nagtitinda ng refreshments at snacks dyan sa taas. At ayan o, kita nyo naman yung mga cottages na pwede kayo magpahinga dyan. Iba't ibang sizes yan. So, feel free to choose. Libre po yan, walang bayad ang cottages dyan. At dahil nandito na tayo, i-enjoy ko na muna. Salamat sa pagsama sa ride natin dito sa Mayon Skyline at punta na din kayo dito. Go, ride, and enjoy. Just be safe. Yes! Hi! Hanap muna tayo ng mapaparkingan na safe. At ayaw ko kasi ng mapaparkingan na di panatag yung loob ko. At ayun, may nasipa tayo dito. May mga motor din at may silong pa. Jackpot! So ayan, hanggang dito na lang mga bata. Salamat!